Ayan. So guys, ang topic natin ngayon is kung magkano nga ba ang naging puhunan ko nung nagsimula kami dito sa aming sari-sari store. Ayan. Sa totoo na yan guys, ang talagang puhunan namin dito is 30,000. Bukod sa 30,000, iba pa po yung puhunan namin sa GCash na 18,000. Ayan. Sa 30,000, ano nga ba ang mga kasama doon na aming napamili? Ayun guys, sorry may bumibili kasi. Ano nga ba yung napamili namin sa 30,000? Unang-una, syempre groceries, yung mga pangunahing pangangailangan ng mamimili, syempre. Yan. Grocery. Meron kaming Red Horse, yan, alak, soft drinks, at sigarilyo. Syempre, nung una, guys, ang soft drinks namin, tig isa-isang kahon lang yan nung nagbukas kami pa isa-isang kahon. Sa Red Horse naman, dalawang kahon na malaki, dalawang kahon na maliit. And then sa sigarilyo natin is tigi isang kaha lang. Ayan, lahat ng klase ng sigarilyo basta tigi isang kaha. So, ang gawa namin guys, nung umpisa pa lang, kung ano yung mauubos na, yun agad yung nire-restock namin or bumibili agad kami para kahit papaano hindi kami mauubusan kung ano yung hahanapin ng customers, di ba? Yan. Rolling, kumbaga rolling-rolling lang yung puhunan. Pag naubos, bili agad para in case na maghanap si customer na ganito, meron tayong ibibigay, hindi tayo nagpapawala niyan. Hanggang sa, ayun na nga, dumami ng dumami. Habang tumatagal ilang buwan, parang nakikita ko na yung ano, yung kumbaga yung pag-angat ng tindahan. Kasi dati-rati, yung mga lagayan ko is yung mga karton lang ng Zesto. Ngayon nakakabili na ako ng mga tray-tray, yung mga ganyan, mga kung paano mo siya i-organize. Yan, nabibili ko na siya ngayon. Tsaka at the same time guys, malalaman mo na lumalaki yung tindahan mo kapag sumisikip na. Ayan, wala ka na mapaglagyan, masikip na, 'di ba? Diyan mo makikita yung progress ng tindahan mo. Tapos sa GCash naman guys, ayan, nagsimula kami sa 18,000. Siyempre, kailangan mag-open ng bank account dyan para in case na maubusan ka ng laman, meron kang ano, mapagka-cash inan. Ayan, 18,000 hanggang sa ngayon, lumaki-laki na rin siya. And then, after 1 year, ayan na, makikita mo talagang Umano na siya, umusbong na, kumbaga tumubo na, dumami na. Ayan, at isa pang tips guys para makumpleto nyo yung inyong paninda. Kung ano yung hinahanap sa inyo ng customer na wala kayo, ilista nyo agad para sa sunod na pag-grocery nyo is mabibili nyo na yung mga hinahanap ng tao sa inyo. Yan, ano ko din yan, strategy ko din yan guys. Gawain ko din yan nung umpisa pa lang. Pero guys, pag bumili ako, hindi ko siya dinadamihan kaagad. Kasi tinitingnan ko muna kung talaga bang mabenta o baka mamaya isang beses lang hinanap ng customer sa'yo tapos bumili ka agad ng madami, di ang labas, maabutan na expiration. Ayan. Ayan guys, basta usapang puhunan, syempre hindi mawawala yung load natin dyan. Nung una, ang load ko din is 1,000 sa Smart, then sa Globe 1,000. Yan, bali ang total ng aking puhunan is 30,000 sa grocery.
14 legs.
Ayun guys, 30,000 sa grocery and 18,000 sa GCash. Then sa load naman is 2,000. Bali ang total is 30 plus 18, 48 plus sa load is 2,000. Bali 50,000 lumalabas yung puhunan ko. Umpisa pa lang yun pero hindi pa punong-puno yung tindahan ko nun. Ayun guys. So ngayon, going strong yung tindahan natin and sana tuloy-tuloy yung benta kahit na marami akong kakompetensya dito. Syempre, hindi yan mawawala, di ba? And ayun guys, sana meron akong na-share sa inyo sa tips ng panimula ng pangpuhunan. Basta sa mga nagbabalak magkaroon ng sari-sari store dyan, tuloy nyo lang yan. Lalago at lalago yan. Samahan nyo lang ng pray, syempre. Hindi mawawala yan. Unahin lagi si God sa buhay natin.